Okay mga idol, meron tayo dito kasama. Andito tayo sa Tangalan View Deck. Ayun. Yan mga idol natin. Ito na, shout out daw siya sa kanila. Sino pangalan?
Talmeng.
Ha?
Talmeng.
Oh, ikaw. Junel.
Jakan.
Si?
Jakan.
Oh, si Jakan. Ha? Vincent. Ay, grabe mga astig ako mga amigo. Ara. Mga lods, nanonood sa atin, hingi daw sticker sila. <laughs> Nagulat ako. Ewan ko kung ilan na lang to. <laughs> Neka ha? Bawas ang kiri. Okay.
Gin, ano ko mo raw?
Ah. Okay. Yun, <laughs> nakakilala sa atin dito sa Tangalan View Deck mga lods. Ayan sila. Okay, ingat kayo mga idol ha. Oh, dahan.
Thank you po.
Oh, sige, God bless. <laughs> Sige. Okay. Ingat. Okay, bye. Okay, welcome. Yun. Bye. God bless. Ingat. <laughs> So, yun. Nakakatuwa naman. <laughs> Yun pa. Kaya yung mga content natin mga lods, ma-share ko lang sa inyo. Na kung bakit nagsishare ako ng ganyan mga content sa ating Facebook page. So, kasi nakita ko po sa analytics natin is ano, marami pong nanonood na eighteen to thirty-two years old. So, yun, mga wisdom ko sa buhay, sinishare ko sa kanila. Para sa kanila po yung mga content na yan. Uh, for their growth. Ayun, parang ganon. So, insights para sa buhay na yun, yung mga, mga ganito na pagsubok, lahat yan ay may blessing yan nakapalit. Okay, let's go! Yes, sir! Kumusta po kayo, mga idol ko? Good morning! Dami sasakyan, no? Roro, Roro trucks. Uh, time check is six forty ng umaga. Andito na tayo sa bayan ng Nabas. Uh, midway to Caticlan. Alright. Ay, chicken, chicken, chicken. Chicken. Alright, let's go. Oh, napakaganda ng panahon. Thank you po, Lord. Ayan. Napakapayapa ng tubig sa dagat. Mamaya makikita nyo yan. Yes. Ingat-ingat tayo. Alright. Malamig ang hangin.
Malay, seventeen kilometers. Yun o, payapa ng tubig. Kalmado. Napakasarap maligo. Swimming. And yeah, twisties. Okay. Oop, what's that? Lubak. Oh, ganda na. Ah. May bago rito. Ito. Yung side na yan. Yan. Kumbaga pwede ka dyan kahinto. Eh, kaso karamihan kasi dito mga nawawalan ng preno o nakukulangan ng power yung makina ng truck. So pwede ka doon tumabi agad para hindi ka makaabala sa uh, traffic. So it's a good thing na mga yan, pinaplano ng mga D P W H dito para safe lahat biyahe. Ito na tayo sa Barangay Libertad. <clears throat> Kung saan sa nakaraan ay dito tayo na disgrasya o aksidente. Ito, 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 ito. So, although na semento na sana ito, ito mag-iingat tayo dyan. Yan. Yung mga lost gravel. Dito. Yo. Pero doon tayo sa kabila galing. Eh, kita mo yan, yung butas. Yan. Dahil dyan, biglang akyat doon sa kabila, dito tayo lumagapak. Ito, lalim mo. Yon, malalim yan. Ingat tayo dyan. Ah! Agoy! <laughs> Katakot, ingat tayo doon. So, doon, lumi, lum, luma, lumipad yung ating top box. Lumingon ako. Yun, sana may natutunan kayo sa pagkakamali ko. Dinakma ko kagad yung dalawang preno. Yung brake natin, yun, nadulas ang gulong dahil mabuhangin doon o mabato doon yung semento. Napakadulas po. Ingat-ingat tayo sa pagbiyahe. Pero kung hindi na ano yung top box natin at lumipad, hindi tayo na ano kasi nakafocus tayo sa pag-drive po. Lord, thank you po. Protect me, Father God, Mama Mary, love you. So, Nagkamali. Ba't ganun? Nagkamali. Normal po magkakamali. Ang pagkakamali ay kasama na yan sa ating buhay. Ang importante doon, tanungin mo sarili mo bakit ka nagkamali. Yun. Yun ang dapat i-address mo sa sarili para ma-correct mo at uh, maitama. So, nga, mai-correct. <laughs> Maitama mo ang sarili mo para mag, may bagong sarili o mas better version of yourself before. Yun. Maganda kung may, nagle-level up ka. Mas iba yung uh, kaligayahan mo sa sarili mo kasi may ginagawa kang maganda sa sarili mo. Alam mo yun, hindi ka nag-iisip ng masama sa, sa kapwa mo. Iniisip mo lang sarili mo, nakafocus ka. Iba pag nakafocus ka sa sarili mo eh. Iba yun. Mas malaking stress ang mangyayari. Kasi hindi ka dun sa mga uh, distraction, ano mang nangyayari sa paligid, hindi ka nagre-react, yun ang nakokontrol mo, yung reaction mo. So, focus ka lang sa sarili mo. To improve yourself. So, nadulas ako, natuto ako dun. Na aksidente ako, may natutunan ako dun. Although, kahit nag-iingat ako, pwede pa rin pala na um, maaksidente tayo sa konting pagkakamali. Yung maganda doon, dahil sa pag-iingat natin, wow, ganda ng tubig ko, payapa, no? Mahamog doon, no? Malinis tubig. Ibig sabihin, yung ganong mindset is talagang aayos mo ng ang buhay mo ng tama. At surround yourself with the right people na tama yung pag, pag ano, pag-influence sa'yo. No, piliin mo. You have the right to choose your friends, your surroundings, yung environment. Dapat yung tipo mga nakapaligid sa'yo is nagpupush sa'yo para maging at suportado ka. Walang mga drama sa buhay, ganun. Focus dun sa goal. Yun ang hanapin mo para maabot mo yung mga pangarap mo. So, pagod, hirap, puyat, normal po yan. Ibig sabihin, nag-e-effort ka para mabago buhay mo. Yun. Huwag ka sumama sa mga, alam mo yun, hindi nakakatulong sa'yo. Pwede naman pala mag-rides na, eh, mag-isa, masaya ka. Dito, ayan, wow! Ganda, mga idol dito lalo na. Ayan. Oh, payapa. Wow! Ganda. Sarap maligo. Sana no, next time dala tayo ng damit para maligo tayo rito. Pwede tayo mag-swimming. Ganda talaga mag-drive dito sa Aklan. Napakaganda talaga ng Aklan, mga idol. Daan, tanawin.
Sarap mag-rides. Ganito mga umaga pa. Wow. Goods na goods. Enjoy tayo. So, yun, huwag ka matakot magkamali. Kasi ang reward niyan, huli mo mararamdaman. So, enjoy mo lang lagi ang buhay. Move forward. Kalimutan yung nakaraan. Huwag kang balik ng balik doon. Yun, madadapa ka na naman. Kasi live in the present. Huwag ka rin mag-worry sa future. Hindi pa yun nangyayari. Focus ka lang ngayon. Ngayong araw na ito, anong mga uh, ma-achieve mo, anong trabaho, anong gusto mong mara- matapos o ma-achieve sa buhay, mga assignments mo, ganun. So, focus ka doon. Live at the present ka, ika nga. Wow. Ito na tayo sa Caticlan Airport. Yan, nakapayapa. Wow, ganda mga alods. Sarap. Parang ramdam ko na malamig yung tubig ah. <laughs> Imagine ko. Yan, dito sila mga boat. Malakas kasi doon sa kabila. Habagat na eh. Habagat na tayo. So, focus on improving yourself. Ganun yan. Kung mahulog ka man sa, kung baka ma-fail ka sa exam, siyempre tanungin mo sarili mo bakit na-fail ka. Maybe nakulang ka sa pag-review. Hindi mo binigyan talaga ng husto yung focus, yung concentration para lahat ma-familiarize mo, yung mga questions and the answers, mga topics na diniscuss ni teacher ninyo. So, importante yun, ma-familiarize ka sa ganong klaseng topic kasi nagbibigay naman ng pointers eh kung anong ina-exam ninyo. So, hindi nagkulang si teacher. Posible, kung hindi ka nag-aral, hindi mo ma-perfect. Pero kung inaral mo, tsak, ma-perfect mo yung exam. So, ganun po. Balance life, pwede naman maglaro, pero bigyan, huwag pabayaan ang pag-aaral natin mga idol. Okay, so papasok na tayo dito sa bayan ng Malay. So sana po napakagbigay tayo ng liwanag sa inyong buhay. So hanggang dito na lang tayo. See you in my next content. Ride safe and God bless you more po. Babush!